Mayroon pa bang ibang personalidad, kilalang tao na papangalanan o dito, politiko or iba pang personalidad?
Ah, ah Cheryl, mamaya siguro pangalas marinig man ni General Torre. Buhay ko na yung nakasalalay dito. Sa totoo lang, pinaliparan na ako ng drone.
Mm-hmm. Maliban, maliban sa police, ay may iba bang personalidad?
Alam ko kung sino ang...
May involved din ba ditong mga politiko? Dahil may mga lumalabas na congressman daw or uh, senador daw, mayroon bang ganon?
Cheryl, Cheryl, ang gusto lang ni Mister Atong Ang, idawit yan para may kakampi siya sa kalukuhan niyang ginawa.
Mm-hmm.
Yan ang totoong istorya niyan. Pati yung apat na pati yung apat na akusado na tinuruan niya na ako ang ituro na mastermind. Nandun sa farm niya yan, andun nakatira, andun ang piya, inalang niya yan at niya tira para
Mm-hmm.
para gamitin niya against sa akin.
Mm-hmm.
Halata. Sabi ko nga, Cyril, kahit balik niyo kaya kung pero subukan mo tanungin yung apat na yon. Tingnan natin kung makasagot ng diretsa sa inyo yon.
Sino ang mga pulis na involved po?
Ah, sa ngayon, ah, itatanong ko muna sa abogado ko kasi sinabi ko na kanina na mamaya konti, kailangan ko na silang sabihin kasi kung hindi ko sabihin yan, paikot-ikot sila yan sa bahay ko.
Ano ang ano ang pinakamataas na posisyon ng pulis na ito?
Sila mismo.
Ilan silang pulis?
Colonel, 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 Major, Kapitan. Yan, yan. At may mga sibilyan.
Ilan
Alam mo to, Mister Atong Ang, yan lang masasabi ko sa'yo. Huwag ka magtago sa katotohanan. Alam mo to, ikaw mismo nag-utos sa akin at ikaw mismo ang nagsabi dyan sa grupo ng mga pulis na iligpit na yan. Paano mo sabihin na hindi ko alam? fifteen years, almost fifteen years na tayo nagsama. Bakit sabihin mo, ako pa ngayon nagsisinungaling? Mister Atong Ang, ano nangyari kay Chavit noon na ginulo mo, napatayin nyo rin? Tingnan mo, nagulo rin ang buhay mo. Ngayon, kumuha ka pa ng witness na yung nagbitbit sa missing sabongero, yung nakapula kanina na sa likod mo, na si Rogelio Toto Burican, at saka yung nakasombrero na naka-white, na si Rodelo Anigig. Sila ang bumitbit na nakuna ng, ng, sa, na binalita.
sa Channel seven. Para alam mo lang, huwag ka magtago sa pal. Kaya ako, nanawagan ako sa ating uh, P N P chief na
Ba si Charlie Atong Ang at bakit siya dinadawit sa mga nawawalang sabongero? Balikan po natin ang kinakaharap niya uh, o kinaharap niya mga issue noon na minsan naglagay sa kanya sa headline ng mga balita. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Unang naging laman ng balita ang pangalan ni Atong Ang sa kasagsagan ng kontrobersyal na plunder case laban kay former President Joseph Erap Estrada noong two thousand one. Ang kauna-unahang kasong pandarambong na humantong sa pagkakakulong ng isang dating pangulo. Sa gitna ng mga paratang ng pangungurakot at pagtanggap ng suhol mula sa weteng, isa ang pangalan ni Ang o Charlie Chu Hai Ang sa mga matunog na lumutang. Sa gumulong na kaso sa Sandiganbayan, tinukoy si Ang bilang isa sa mga malapit na kaalyado at umano'y tagapamagitan ni Erap sa pagkalap ng daang-daang milyong pisong kickback mula sa operasyon ng weteng at mga tobacco excise tax shares. Tumakas si Ang patungong Amerika matapos madawit at maging co-accused sa four point one billion plunder case ni Erap. Hindi nagtagal na aresto siya ng F B I at na-deport pabalik ng Pilipinas. Habang nakakulong, umamin siya sa mas magaan na kaso kapalit ng plea bargain. Taong twenty oh seven nang makalaya si Ang at bumalik sa negosyong alam na alam niya, ang sugal. Isa na dyan ang operasyon ng online sabong. Hanggang sa nadawit na ang pangalan niya sa isa sa pinakamisteryosong kaso sa bansa ngayon, ang pagkawala ng dose-dosenang sabongero. Mariing itong itinanggi ni Ang. Handa raw siyang harapin ang kontrobersya at makipagtulungan sa investigasyon.
Wala naman kami history na pumapatay ng tao. Di ba? Paano mangyayari yan? Nagsisinungaling ba mukha ko? Hindi. Sinasabi ko lahat ng totoo.
Ang nagdiin sa kanya ang dating head ng security ng ilang farm at cockfight arena ni Ang na si Julie Dondon Patidongan o alias Totoy.
kapalit ng uh, five hundred million halaga. Ngayon, binaliktad niya dahil hindi ko tinanggap, dahil hindi kaya ng konsensya ko. Nakakatawa naman, isang bilyonaryo, isang makapangyarihan na tao, kikilan ko. Ubod ng sinungaling yan.
Sa ngayon, kasama na sa investigasyon ng Department of Justice sa kaso ng mga nawawalang sabongero sina Atong Ang at aktres na si Gretchen Barretto.
Eh, mapapasama sila. Kasi nga, pinangalanan sila, then we will have to include them as uh, suspects. Na marami tayong iba-ibang klaseng ebidensya. We have, we have, uh, uh, we have C C T V footages. Marami, marami tayong ibang hawak.